Tama ba ba itong dinadaanan natin?
Ano yung magsala? Hindi nga kasya si Aris dito.
So ito na, this is it. So nakakapote na sila, ayan, nakakapote na kayo. Oh, wala nang ulan. <laughs> Umaraw, umaraw. <laughs> eh, eh, yung pabebe oh, hindi daw sasama, biglang dumating. Mga nakakapote. <laughs>
May sisibakin ako mamaya!
Wow! <laughs> And yun guys, punta kaming ano no, D R T today. So yun, navigate, navigate na tayo. Oh, let's go na. Tara na. And yun oh, pababa na kami ng downtown. Ambon-ambon, pero tolerable to tolerable.
Yan yung dalawa. Mga may O B R. Sisibakin natin tong dalawang to mamaya. <laughs>
I can't wait no more. Sick of trying, that's why I'm always smiling, 'cause I complicate my goal. Oh, oh, so
Yun, F T I na. Ito na yung isang kasama namin, kompleto na kami. <laughs> Nainip ka ba? Nainip ka? <laughs> Ah, largan tayo, bida.
surrender, that's why I remember it's the simple things in life. Whatever it does, it doesn't feel right. It's the simple things in life. Come on, baby, let's ride.
So yung kakain muna kami, no? Gutom na gutom na naman si Aris. As usual, gutom na naman po siya. <laughs> So yun, nakakain na naman si Aris. Salamat po. Helmet ko nga pala. Ay, <laughs> suot ko na pala. <laughs> Wala nga, suot ko na nga yung helmet ko eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Suot ko nga pala.
It's the simple things in life. You forget them pass you by. It's the simple things in life.
Oh, it's the simple things.
Ano, D R T pa? D R T? D R T pa! <laughs> Tulog ka muna.
Oh, the simple things.
Daming mga bikers. Daming mga motorist. Hindi man sobrang dami. Today is a Friday. At maganda yung weather namin. Hindi mainit. Wala pa akong tulog. Beshi. In fairness, hindi maganda yung daan papunta <laughs> dito. Bako-bako yung daan nila. Hindi ka makakarat-rat ng matindi. So, ayun. Tingnan natin kung masarap yung liguan nila. Kung worth it ba yung destination. D R T pa more.
So, yun. Dito na kami. D R T na. Wala naman nagsabing quarrying pala to. Interview nga natin yung may pakana. Ano namang pinag... Saan na naman kami pinagdadadala?
Di ba ikaw organizer nito?
<laughs> Hindi.
Joiner ako dito, oy!
Ikaw nagsuggest nito eh.
Ikaw, jo ikaw organizer eh.
Tanay lang ang ano ko eh. Plano ko eh. Ano mo? Kumusta? <laughs> Pagod.
Ano ba to? Quarry o D R T?
So yun, hindi na namin alam kung saan kami kasi hindi nagre-reply yung organizer namin.
So, saan tayo? <laughs> Parang kahit saan tayo pumunta, parang mali lahat yung daan. <laughs>
Ayaw gumana ng kompas eh. Ha?
Kaliwa, diretso, kanan, ano ba? Ano na? Caption, kaya mo yan. Go, Caption!
Parang ayaw po nilang tumuloy. Kasi ito, dadaanan. Oh no! SimbahangBato pa. Ano?
Sino yan? Sino yan?
SimbahangBato?
Sino yung contact? Putang ina pa.
Wala, di mo lang sir. Ano nangyari?
Tama ba ba itong dinadaanan natin?
Baba na kaya ako muna?
No.
Ha?
Ayun, wag na.
Oh my God, ano ba to? Tapang ni Emong. Kuya, malapit na yung SimbahangBato? Thank you.
So, andito na kami sa SimbahangBato. At kami lang ang nandito, yan ang mga motor namin. So, hinanap pa namin to. Actually, may guide kami pero nawala. Hindi na kami nire-replyan. <laughs> Shoutout nga pala sa guide namin.
Uy, ano daw gusto natin ipaluto?
Kailangan natin dito mag-register. Ayan. Register. Magkano yung register? Ano? Per person?
Ah, ito may ano, may five hundred.
seventy-five ba per ano? Person?
Oo, kasama na tour guide.
Kasama na yung guide.
Entrance. Oo.
Okay, entrance. Okay. Paano kakainin?
Isang kilong manok na adobo, saka isang kilong inihaw na tilapia.
So yun, habang nagtitrek tayo kaya gumagawa ng activities, pwede kayo magpaluto, di ba ma'am? O yun. May roasted highland legume?
Nagpapatawa ka ba?
Wala.
At nagsimula na ang aming adventure for today. Kung saan kami pupunta, wala akong pakialam. <laughs> Kalad ka rin mode tayo ngayon, pero tignan mo naman yung nasa harapan natin mga beshi. Oh! Sarap huminga. Kami lang ang bisita nila ngayong araw na to. Araw ng Biyernes. Hello. Caption. <laughs> Caption, parang nabuhayan ka. Ha? Si engineer, oh, meron pang hard hat, oh.
At nandito na kami sa entrance ng SimbahangBato.
Sana all! Sana all may nag-assist! <laughs> Sana all!
Ito mga katuting, pasok tayo. Ang lamig, grabe.
Opo, para po kayo naka-aircon.
Parang ano.
Yung mga ganito po, kung napapansin nyo, hindi pa po siya spot, na biktima na po siya ng bandirism.
Oh.
Mas marami pa po yan sa kabila.
Ayan, sino si Bads? Wow, lamig. Engineer!
Ito na lang, kuya.
Hoy, engineer!
Yeah.
Yan po, yung side po na yan, sir, na bato, hindi po natin pwedeng hawakan, lalo na po sa mga aesthetic. Kasi pwede po siya maging sanhi ng pagkamatay.
Alin ito po?
Opo.
Ay.
Yung hawakan eh.
Opo.
Hindi, tinuro ko lang.
Tapos doon pa po, dahil nga po may mga sulat na biktima po siya ng bandirism.
Aking hell naman, oh.
Uy, Ella daw, pero hindi ako yan, guys, ha.
Ayun, oh, bro, pakita mo nga.
Uy, Ella.
Tapos, ganito po yung mga rock formation namin.
Kaelo, ano ba yan?
Hindi ko abot yan, ha. Hindi ako yan.
Eli eh. Ikaw naman makapagbintang ka, Eli ano.
<laughs> Eli pala. Eli nga, Eli, hindi Ella.
Sana all may tagapagtanggol. <laughs>
Ano?
Sana all may tagapagtanggol.
Sa Madlum Cave, ganyan din eh.
Ayun o, mga paniki. Ayun o. Yan.
Ang sarap ng hangin.
Bawat step po natin, sir, may mga paka po tayo.
So ito, anong tawag dito? Spelunking?
Espelunking.
Mag-i-spelunking kami.
Spelunking kami dito, spelunking.
Espelunking.
Uh, spelunking, papasok kami dito sa Makipot.
Oh my God.
Yan.
Ay, patay sira yung bato.
Papasok kami dito sa Makipot at virgin na butas!
Usapan, Kitty. Bakit may spelunking?
Usapan nga, ride eh.
Bakit may height?
Oo nga eh.
Organizer nito.
Booking ng prangka niyan.
Uy, bawal hawakan ah. Wala nga hawak.
Hindi. Hindi, wala, wala na to eh. Okay na to eh.
Patay na.
Patay na to eh. Kumbaga parang yung pag-ibig niya.
Nagpapatawa ka ba?
Hindi naman sinabi nila na
Kalimutan po nila na may kapitbahay pa ng chismosa.
kailangan natin mag-caving. <laughs> Hanggang hiking lang kami. Hindi namin nadala yung gloves. Sana pala nag-gloves ako.
Nabutas na yung shirt niyo.
Bro, das-das na yung short mo ah.
Warak-warak talaga yan, aray ko.
Kasi ginagamit yung lubid.
Ito po way natin na to, ito po yung pinakang madali. Tapos tulak niyo po ito ng kaliwa. Takbo po kayo dun, ma'am.
Mm-hmm.
Hakbang. Sir, gawa mo sir. Hakbang bunso. Buhat, ibuhat mo ng kamay mo.
May, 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 may tungtungan po tayo dyan.
Pasmado talaga yan.
Tapos doon po yung kaliwa, ma'am.
Ayan, ah, may, may instruction, may instruction.
Dito po ang kaliwa. Tapos hakbang po kayo doon ng kaliwa.
Okay po, thank you very much.
Oo, pinakamatagal ka. Engineer!
Hindi naman.
Parang nabubuhayan tayo pag may nakita yung liwanag, no? Ayun yung mahirap na part, yung gumapang.
Oo, gumapang.
Di ba?
Galing talaga ni Kuya, yes.
Di ba?
True, true.
Dap, ang ganun ginawa mo?
Opo, opo, tama po.
Anong ginawa niyo?
Gumapang po kami doon.
Engineer! Kumusta ka dyan, engineer? Engineer Sean?
Kasi ultimo niyo pong gagapangan yung
How's life? Sir, paasi, sir. Alalay naman. Go, bunso, sunod ka.
sinisingitan.
Ito, ano, sa video ni Aris, makikita nyo, napakadali sa kanya ng lahat. Pero dito sa magiging vlog ko, makikita nyo kung gaano siya nahirapan.
Bias.
Problema mo mo.
Ginagawa mo.
Rakan!
Go, bunso, sunod ka. Hawakan mo yung kamay ko, hawakan mo yung kamay ko. Dali, hawakan mo.
Yan. Good job, good job. At this moment, uh, nandito na kami sa top. So matapos ang maraming gapang at pagsuot sa butas, ayan, konting picture lang muna dito. And then, pababa na kami. So at this point, nawalan ako ng audio. So hindi ko alam sinasabi nito ni Bro Aris. <laughs> Ayos. At ayun nga, nakapagpa-picture na kami and nagawa na namin yung lahat ng errand. So, wow! Pansin ko lang, no, panay ang H H W W nito ni Guide Elvis sa kay bunso namin, no. Well, kailangan na namin bumaba dahil matatalim yung bato rito. So, malakas ang hangin, baka matumba pa kami. Mahirap na. Diyan, kita-kita na lang sa baba. Ayos!
Oo, ligtas eh. Bitawan ko to dito, magulong-gulong yung jet bike. Agoy.
Abot po ba yung pinakababa, ma'am?
Adjust, ma'am, abas, adjust na po yung kamay niyo, ma'am, sa tali. Adjust na po sa baba.
Hindi, bitawan niyo na! Bitawan niyo na!
Kaya today, matatapos
Yan, yan.
Bitawan niyo na!
Kaya today yan?
Kaya today?
Uy.
Kasama po kayo sa bagay, ma'am.
Aray ko po. Aray ko po. Aray ko. Ano ba naman ito napasok ko? Usapan rides lang eh.
Nagpapatawa ka ba?
Bakit may ganito na naman? Uy, yung mga hapon. Kailangan natin magtago, bro.
Tara, tago, tago tayo.
Punitin ang mga sedula!
Punitin!
Ito yung pinasok. Grabe na. Ulo, ulo.
Akala ko ba ChillRide? May ganito.
Yes.
Oh, easy, easy oh.
Oo, si ano yan eh? Tom Cruise.
Tom Cruise oh. Tom Cruise oh.
Wow! Mission Possible.
Ito, nakahanap ko yung yan. Tapos unahin niyo sir yung ulo niyo sir. Dito sa part. Hindi, nakaganon po kayo sir. Hindi, unahin niyo sir. Ang tawag dito? Stalactite?
Stalactite na crystallite. Tapos ito po, right, rock, ano, rice.
Oh, wag bibitaw sa tali.
Sa akin kasi camera ni sir eh.
Patagilid. Yan, yakapin mo yung ano, hindi ganyan. Yakapin mo yan.
Tagilid ka.
Tagilid na tagilid, as in tagilid.
Tagilid. Nakaharap
Parang talangka. Yan.
Yan.
Oo, kasi yan.
Mukha kang ano? Stalagmite.
Ay, inabang, inaabangan ako ng video nila.
So nakita niyo po itong ChillRide namin. ChillRide to actually. Pero pumapasok kami dyan sa makipot na ano na yan. Oh.
Sige.
Sige, iwan namin sabi sa'yo, pa mo sabi sa'yo patagilid eh. As in patagilid. Yan.
Dito, ma'am.
Eh, bago pa lang.
Ito ma'am, unahin nyo dito. Sige.
Apakan mo siya, apakan mo siya.
Yan.
So, bali, hindi ko na alam kung ilang oras na namin ginagawa to. Hindi ko pa rin alam kung ba't namin ginagawa to. Ang sarap magpahinga ngayon sa bahay, wala pa akong tulog.
Tapos pagdating nyo dyan, sir, bago kayo pumasok, ipopost ko na.
Oo, oh, syempre.
Pero syempre, kakaway kayo sa camera.
Pwede na! Butas ng kasya. Kasya, kasya, kasya ulo eh. Pag kasya ulo.
Parang ermitanyo na ibig. Bro, mali yan!
Tapos labas niyo na ho yung... yung ulo niyo, sir.
Ginusto mo yan.
Sir, malalaglag na kayo, sir.
Dirty?
Ano? Ano? Ano?
Hindi kasya.
Ano?
Hindi, hindi yung ano eh.
Kaya mo yan?
Kaya yan.
Adjust nyo kaliwa, yan. Pasok nyo.
Meron na, meron Ano ba tawag dun sa ano, yung manual na pumutas ng semento?
Hindi, bro. Bro. Si bro.
Ano, ano, Teka lang, teka lang, teka lang.
Bro.
Medyo ano to.
Bro.
Medyo risky ba?
Bro. Bro.
Nano kasi baka mapulikat eh.
Ay, oo nga.
Pag ako pinulikat dyan, stuck ako, yari ako.
Gunggong!
Kaya ba, kaya ba?
Barinig kita sa mukha eh!
Live tayo ah.
Hindi ko nga ito maipasok.
Ito yung ano, two hundred pounds plus na tao. Paano nagkasya sa ganitong butas?
Pasok mo ganun yung ulo mo. Inhale, sunod katawan.
Oo, sabi sa'yo eh.
Oh, yun, ayun yung technique, inhale.
Sir, para mas ginhawa, tayo. Tayo ka muna.
Ako ay dalawang babae.
Ay, slide mo yung kanan, dito ka harap.
Ay, dalawang babae na labas mo.
Oo, dali lang, video niyo na kami.
Sige po, adjust pa po.
Yan!
Yan.
Yan!
Ganyan, oh. Tapos Pasok mo yung ulo.
Yan!
Yan, pasok yung ulo. Yan!
Pilit.
Ayun o, ito, hindi ko ito maibali. Ano to, igaganon ko?
Sisipan niyo ho yung isa niyong paa dyan.
Oh, isisipan nyo ito, ito, ito ang isisipan nyo.
Yan.
Pag yan. Doon po dapat
Eh, kuya pa.
Yan.
Yan! Yan! Yan oh.
Pwede ba ako yan, oh?
Sara yung bag, sara yung bag, sir. Sara yung bag.
Hindi, hindi kasya.
Babalik, bes. Papagapaan ko na to.
Delikado, hindi kasya.
Minsan talaga sa buhay natin, kailangan natin sumuko. Pag hindi kaya, huwag na natin ipagsiksikan.
Ibig sabihin, may rason pa ako para bumalik. Pwede na.
Wala naka-video.
Hindi nga kasya si Aris dito. <laughs> ChillRide! ChillRide!
ChillRide pa!
ChillRide! Hindi, ChillRide yan! Kaya mo yan, Mong.
Sa'yo mo.
Mong, kaya mo. Huwag ka sumigaw. Ay.
Bakit parang di kita
Tagilid, tagilid. Yan! Yan!
Wala pa.
Yan! Galing! Ano? Tingin ka dito. Hindi pwede si Aris dito talaga.
Ganda! Daya.
Ah, tingin, tingin ang kamay mo. Tingin ang kamay mo.
Ano, gusto mo pa? Rides lang to eh.
At ayun ano, nakalabas din kami ng SimbahangBato. So yun, yun yung inakyat namin. Yan. Mababa lang siyang tignan pero ang dami niyang uh, lusutan sa loob. And ayun nga no, sobrang dumi namin. Kasi nga, hindi nga namin in-expect na ganito. So yun na muna mga katuting no. Uh, it's time to take our lunch na. Gutom na gutom na kami.
Grabe, naawa ako sa inyo. Ang dudumi nyo. <laughs> Nakakaawa naman kayo.
Para sulit, no? You know, mukhang masarap matulog dyan, ah. Secretfalls. Nak ng tipaklong na buhay naman to. Rides kami. Rides kami. Rides pa! Bakit may river crossing? <laughs> Tapos ito kasama ko, magsisimbang gabi pa daw. <laughs> Ano ba yan? Ito ka na matulog. Tanggal tayo ng sapatos, Bessie. Kasi pag hindi tayo nagtanggal ng sapatos, naku. So yun na nga. Akala ko katapusan na ng sapatos ko. Buti na lang meron nagtitinda ng tsinelas. <laughs> Let's go! River crossing! Woo! Sarap! Linaw ng tubig!
Ay ko. Tapos nabasa. Nalublob ano. Wala rin.
So, ano, ChillRide pa?
ChillRide pa po. Walang yung scammer to. Scammer!
Tapos sa butas!
Simbang gabi.
Oh, pa pa. So yun muna, don't forget to like, share, and subscribe W D C channel for more exciting video. And yun muna, ano?
Bye-bye!
Magkakape na kami. Bye-bye!
So, we have another dilemma. <laughs> Ang aming grupo ay nakapag-decide na mag-overnight dito sa uh, D R T, dito sa may Secretfalls, kung saan kailangan naming tumawid ng ilog. Dahil yung parkingan ng motor dun sa pinakataas is hindi twenty-four seven at kailangan naming ilapit yung motor namin dun sa Secretfalls na kung saan dalawang ilog yung aming tatawarin. Go guys! So kasalukuyan pong sumusuong, nakal nakalusot na ang Raider. Kasalukuyan pong sumusuong ang Fury. Next stop is Dominar. And lastly, ang ating C B R.